Ginaganito kami dahil we are a threat politically and for power. Do I regret helping? Uh, do you want to answer that question? Or alam mo ba ang sagot? Senator Imee? Senator Imee Marcos? Magkaibigan naman kami. Kasi ganito yon, sabi ko nga kanina eh. Inisip ko na yan eh. Sinabi ko kanina eh. Kung hindi naman ako tumakbong vice president, mayor ako, hahabulin pa rin ako eh. Eh, hindi nga natin alam kung sinong mananalo nun eh. Kung hindi ako tumakbong vice president, hindi siya ang president. So likely yung isa ang president. Eh lalo na yun. Kita nyo nga doon, di ba? Tanggalin daw ang